<clears throat> Malapit na ang eleksyon. Ilang weeks na lang. Makaboto na naman. Makahalal naman kita sa mga mga bago na leader, no? Ang mga gusto naton na mga karapat-dapat maging leader. Sana, sabihin ko lang sa mga politiko, mga kandidato, na kung sakali gumana man kamo yana na eleksyon, yana na midterm election, sana kung gumana man kamo, at least lang maluoy kamo sa sadiri nyo. Or bisan dili na lang sa sadiri nyo, sa amo na lang. No? Sige kamon sabi sa mga sugad sa mga project nyo, nada kung kamo ang gumana, ganito o ganyan, sugad sa ni, sugad sana. Tapos ano mangyayari? Pag nakaingkod na, wala na. Yana na kampanya, ada kamo, nagapakita kamo sa amon. No? Nakilamano pa, nakitawahan pa, minsan nakichismis pa. Pero pag gumana na, nakaingkod na sa pwesto, kakawarara na. Ngayuan mo ng bulig, harain na, di na mahaligap. No? Dili ko ginatanan, ha? Dili ko ginatanan. Dili ko ginatanan. Pero pasensya na. Amo lang talaga ang realidad sa natong panggobyerno. Mayla sa tuna. Pag nakaingkod na, para ng bula na naglaho. Sana ilan inyong mga ginapangako sa mga katauhan, tupadon nyo man, bisan gamay, no? Bisan usad lang. Sabihin ta sa lima nyo na sa lima nyo na project na ginaplano, bisan usad la dida, maging matuod, okay na. Kaya sa mga botante, pilion tabo ang mga, mga kandidato na karapat-dapat, no? Bago magkato sa presinto, mag pangaji muna. Magngayo ng gabay, no? Para sa atong pagboto. Dili po kita magpadara sa mga teknik sa iba na kandidato, no? Pilion naton ang gusto naton talaga. And sana maging matuninong ang maabot na eleksyon. Yun lang. God bless.